What's up, what's up, mga kabeshi? Welcome to my vlog. Ay, ang haba ng hiririt ko to diyo. Ririband ko kasi ito eh. Tsaka dal na kasi. Yun na. Pinaputulan ko kasi. Ay, ako lang pala nagputol. Kapag nga mahabang mahaba na to. Kaya lang ano eh, damage kasi kaya pinuputulan ko siya. Kaya mahaba na naman. Para yung ano ko, Matit de Leon ko, hindi na ano. Charis. Ba? Uy ah, maganda, maganda si Matit ah. Beautiful siya. Ibig sabihin, ako lang hindi talaga. <laughs> Charis. Ganun na nga ang eksena. Ay, naniniwala ba ka sa ano, reincarnation? Oo. Ay, may naano ko, may napanood ako eh. Tungkol sa ano, tungkol sa reincarnation. May dalawang mag-asawa. Dalawang mag-asawa. <laughs> May dalawang mag-asawa sila. May anak silang kambal. Oo. Sa ano pa, part ata ng Italy yun. Oo. Nakalimutan ko na eh. Nabasa ko lang kasi yun eh. Ay, napanood. Ano ba? Nabasa o napanood? <laughs> Yun. May dalawa silang anak. E di, ano, mga parang 6 to 7 years old. Yung dalawa, syempre mga bata, malilikot. Ano, gala na gala. Hanggang sa na, ano sila, sa kalsada, nakarating sila sa kalsada. Tapos, yung isa kasi tatawid, pinigilan ng isa, nadamay yung isa, nasagasaan din. Yun. Pagkalipas ng ilang taon, ano, syempre, ilang taon na, parang hindi pa rin nagbubuntis yung anak niya. Ay, yung, <laughs> ano ba yun? Asawa niya. Tapos, ano, pag nagdasal sila, ganyan, ganyan. Hanggang sa nabuntis yung, ano, babae, nagkaroon ng himala talaga. Kasi parang ilang taon na, hindi pa rin siya nabubuntis. Tapos yung mga pagkakataon na yun, talagang dininig ng Panginoon yung ano nila, dalangin nila na mabuntis yung ano, yung babae. Hanggang sa nabuntis, kambal na naman. Tapos yung ano na, naisilang niya na, parang may nararamdaman silang kakaiba. Parang ganun na ganun talaga yung mukha ng dalawang bata. Ganun din sa una nilang mga anak. Ganun na ganun yung itsura. Kahit nung bata pa, parang talagang ano, nabuhay ulit talaga yung mga anak nila. Ganun. Basta yung tumagal ng tumagal yung panahon, at talagang Xerox copy talaga yung mga itsura. Tapos pati, taka sila, habang lumalaki yung isa doon. Kasi yung isa, namatay yun, may ano, may galos doon sa may tuhod. Oo, may peklat siya. Tapos yung ano, nagtataka siya, eh, hindi pa naman nadapa yun, yung batang yun. 7 years old na rin sila, 6 years old. Yung 6 years old, yun yung may ano sa paa, yung namatay. May ano talaga siya. Tapos yung pinanganak din nila na pangalawa, may ano din sa tuhod.